Yo, magandang araw mga kabay. So ngayon, andito tayo ngayon sa BPI. Malapit sa pinangyarihan na shooting incidents. Yung Koreano na binaril dito sa harap ng BPI. So ngayon, pakita ko sa inyo mga kabay yung lugar kung saan may mga bulaklak, puno ng alak, puno ng mga pagkain. Ito mga kabay, oh. Ito mga kabay yung bulaklak. Ayan, oh. Tapos may mga pagkain siya, oh. Ito malapit lang to sa BPI mga kabay. Ayan. Dito pala siya nang pinangyarihan yung binaril na Koreano. Tapos maraming mga nag-alay na bulaklak, pagkain. Tapos malapit lang to siya sa highway. Ito, oh. Ito yung kalsada. Tapos doon malapit lang din sa Korean Town. Ayun, daming bulaklak, oh. Tapos pagkain, saging, alak. Ito pala yung bangko, BPI. Harap lang siya. Tsaka full massage.
自分を愛してごらんなさい。諦めかけた夢がまた見えてくる。きっとみんなそんなに強くない。青空が世界中の涙吸い上げて。明日。